Good morning, mga tomodachi. Bale, kagigising ko lang dito ngayon, mga tomodachi. 5:30 na po ng umaga dito. Dito sa Bohol po. Kahapon lakas ng ulan, pero ngayon kita nyo, ang ganda ng panahon ngayon, mga tomodachi. Iba talaga pagka matutulog ka sa kubo. Malayong malayo sa ano, sa Manila. Nakakatanggal ng stress, nakaka-relax. Tapos makikita mo pa sa kapaligiran, puro ganito, mga tomodachi. Ano? Nakikita nyo ba yan? Ayan, oh. Tapos napapalibutan pa ng mga orchids. Yan, oh. Kaya, sakto-sakto to, mga tomodachi, kung gusto nyo magbakasyon, punta lang kayo dito. Follow nyo lang yung page ni, ano, ni Login Garden Hostel. Okay dito. Kayang-kaya ng bulsa. O kaya naman, kung ano, follow nyo yung page ni, ano, Eloy Dapar Vlog, saka ni Ejin. O kaya naman, puntahan nyo yung, ano, Login Garden Hostel. Malapit lang to sa Chocolate Hills, mga tomodachi. Siguro mga ano lang to, mga 10 minutes. At ang isang maganda pa, mga tomodachi, kung hindi kayo marunong mag-drive, pwede kayo mag-service. Meron siyang ino-offer na service na tuk-tuk. Mas okay yun, yung tuk-tuk ay sa mga van kasi mas mag-i-enjoy ka pagka sa tuk-tuk nakasakay, kakaiba. At kung trip mo naman magmotor, mga tomodachi, meron din siyang ino-offer na motor, mga single. Kung talagang hilig mo magmotor. Kasi nothing to worry dito sa Bohol, mga tomodachi, kasi yung Google Map nila saka yung Waze, accurate na dito. Kaya unlike sa Manila, nagloloko yung mga wifi, yung mga Google Map. Pero dito hindi. Pag itinype mo yung Chocolate Hills, dadalhin ka na talaga doon.
Kaya kung gusto mo mag-relax, mag-enjoy, mamahinga, pangtanggal ng stress, at naghahanap ka ng matutuluyan dito sa Bohol, ayan, i-follow mo na yung ano, Lodging Garden Hostel. Bali naka-4 na araw din kami dito mga tomodachi. Bali ano nga pala to, itong may-ari nga pala itong ano, Lodging Garden Hostel, kaibigan ko. Pinsan ni Mrs. Kaya andito kami.